Magandang araw, Grade 5, at ngayon ay nandito na muli si Sir Dave para sa isang video lesson at ang pag-aaralan natin ngayong araw ay ang kahulugan ng walong sinag ng araw sa watawat ng Pilipinas at ang pagtatag ng KKK or Katipunan. So paano nga ba natatag ang KKK o ang Katipunan? Sino nga ba ang nagtatag nito at saka sino ang mga katulong sa paggawa ng watawat dito? Simulan na natin sa KKK or ang Katipunan. Ang ibig sabihin ng KKK ay ang kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Ang samahang ito ay itinatag ni na Andres Bonifacio or mas kinilala bilang ama ng Katipunan kasi siya yung nagtatag eh. Kasama niya dito si Deodato Arellano, Teodoro Plata, Ladislao Diwa at Valentin Diaz. Ang grupo ng Katipunan ay secret na ginawa or lihim na ginawa sa isang bahay sa kanto ng Azcarraga o ngayon ay Claro M. Recto na dito sa Maynila noong July 6, 1892. Tinatag ito ni Bonifacio kasi nalaman nila na dinakip na or kinuha na ng mga Espanyol si Jose Rizal at pinatapon sa Dapitan sa Mindanao. So ang sabi ni Gat Andres Bonifacio, wala na si Jose Rizal. Panahon na para gumawa ng bagong grupo na kakalaban sa mga Espanyol. So ganun katapang si Andres Bonifacio. Ang grupo ng Katipunan ay may tatlong layunin. Ito ay ang politikal, moral, at sibiko. Pero hindi nagtagal, natuklasan din ang grupo ng Katipunan. Bakit natuklasan or bakit na-discover ang grupo ng Katipunan kahit ito ay secret lamang? Kasi may isang tao na nagbunyag ng sekreto nito sa isang pari. Kasi nung time na yon, nangumpisal itong si Sor Teresa de Jesus sa isang pari. Eh syempre, naikwento niya yung mga problema niya at saka may kaaway siya na nasa Katipunan. Kaya, ayun, eh, sinabi niya doon sa pari na may ganito, may ganyan, may grupo na ginagawa ang mga Pilipino na gustong magrebelde sa mga Kastila. Eh syempre, itong mga pari ay pinagkalat agad na may grupo ang mga Pilipino at yun nga ay ang Katipunan. So, kung bakit na-discover ang Katipunan, ay may nag-leak ng GC <laughs> ng Katipunan. So parang ganun. Kaya yun. At kaya naman noong August 23, 1896, nagpatawag si Bonifacio ng isang meeting. Pinatawag niya lahat ng leaders niya. Kasi nga, nabunyag na yung GC, nag-leak yung GC, at nalaman na ng mga Espanyol ang Katipunan. Ayun. It's time, sabi ni Bonifacio, it's time. Nagsimula na silang magrebelde sa mga Kastila. Pinunit nila yung sedula nila sa Pugad Lawin. Ayan.
Ang Pugad Lawin ay hindi yun mismong pugad ng lawin ha, lugar yon dito sa Pilipinas. At habang pinupunit nila ang kanilang sedula, ang sinisigaw nila doon ay ang "Mabuhay ang Pilipinas!" Yun. Ganun. At dahil nga doon, ayan na, nagsimula na yung mga labanan. Ayan, nagsimula ang labanan sa Manila, sa Cavite, sa Nueva Ecija, sa Bulacan, sa Laguna, sa Tarlac, sa Batangas, at saka sa Pampanga. Diyan nagsimula yung mga unang labanan ng Katipunan, ha. Kaya naman, yun yung walong probinsya na idineklara ng mga Kastila na martial law. Ayan. Kaya yun yung walong lalawigan na nire-representa ng walong sinag ng araw natin ngayon sa watawat ng Pilipinas. Yun yun. So balikan natin yung walong araw na sumisimbolo sa sinag ng araw ng Pilipinas. Ito ay ang Manila, Cavite, Nueva Ecija, Bulacan, Laguna, Tarlac, Batangas, at saka Pampanga. Ayan. At yun lamang ang aralin natin sa araw na to. At sagutan ninyo itong activity na ibibigay ko sa inyo. Mag-send kayo ng picture habang ginagawa ang inyong activity at isend ito sa inyong mga GC para ating ma-checkan at tingnan natin kung sino yung mga masisipag na nagsasagot ng activity. Yun lamang para sa araw nito. Kita-kita tayo kapag face-to-face na. Paalam!